이거 빼, 빼, 이거 못 못. 음. 어? 음. 일단 알았으니까 그만 전화 오네. 음. 안녕하세요. 음. 음.
Hey yo, what's up mga KORIKONG? Napanood niyo po yung video. Minor pa po yan. Durog ang buto ng hinliliit. Ah, putol po ito. Balat na lang ng daliri ang nagdudugtong. Isa po yung shipbuild, shipbuilding welder dito sa South Korea. Ah, binayaran naman lahat ng benefits niya, mga sahod, ah, hospitalization, lahat po binayaran. Kung po yun ay naputol at hindi na naibalik ang daliri, mababa na po ang limang milyong matatanggap niyan. Yung iba po naputol ang hintuturo. Iba-iba po presyo ng bawat daliri natin dito sa South Korea. Magiging instant milyonaryo kapag naputol po yan during working hours bilang uh, E P S, E nine visa. Ah, marami pong naputulan ng kamay, na ipit ng press machine po itong laman. Uh, kaibigan namin. Tanggal po ito, itong muscle na ito. Sana all may muscle. Tanggal po itong muscle na ito. May binawian din po ng buhay, naging instant milyonaryo ang pamilya sa Pilipinas, nag-away-away na ang magkakapatid at mga kamag-anak dahil uh, napakalaki po. Para kang nanalo ng mega jackpot sa loto dito sa Jeju Island, yung naipit ng Uh, forklift ng Vietnamese. Pero hindi po yan ang mga pag-uusapan natin. All about seasonal farm worker. Ano nga ba ang benepisyo ng seasonal farm worker pag na-aksidente? Ha? Kasi ang dami pong na-aksidente, namamatay ng mga seasonal farm worker. May apat na pong namatay, may mga na-heat stroke. Ano po bang benefits sa makukuha nito? May insurance? Ang tanong, magagamit nga ba? Umpisa natin, walang kinakaltas na sahod, walang kinakaltas sa sahod ng seasonal farm worker gaya naming mga E P S E nine visa holder, E seven, may mga insurance yan, uh, Medicare. Sila po wala. Ang kaltas lang po sa kanila is yung food and accommodation na twenty percent, minsan libre pa po yan. Pag may broker po, ah, ang sahod po nila may discount.
Galing ha?
Oh my God!
Wow!
Di ba dapat commodities lang po or mga binibiling bagay, pagkain, ang may discount? Pag may broker po ang bayan ninyo, ang sahod nila ang may discount. Minsan, fifty percent ang discount sa sahod. Imbis na sasahod sila ng eighty-five thousand, nagiging forty-five thousand na lang po ito.
What? What the fuck? <laughs> Gago!
Minsan, yung pinakamababa, twenty thousand to thirty-five thousand po. Ganyan po katindi ang mga kurakot na broker dito sa South Korea. Ah, may discounted ang sahod. Bukod doon, wala na pong kaltas. May kinakaltas po na may binayaran sa Pilipinas na travel insurance. Mamaya po natin pag-uusapan yan. Wala pong binabayaran ang mga si-, ang mga seasonal farm worker dito. Anong habol nila? Once na maaksidente po during working hours, sagot po ng employer ang lahat ng hospitalization, pagpapabalik-balik sa hospital hanggang sa gumaling ito. Bayad po dapat ng employer yung mga araw na hindi pinapasok ng worker. Uh, regular hours lang po. Walang overtime ito. Ganun po ang dapat na sistema nito. Igagaya rin po dapat sa E P S. Ha? Babayaran po yung daily, uh, wages ng seasonal farm worker mula sa araw na maaksidente ito hanggang sa paggaling. Hmm? Hanggang hindi kaya nitong magtrabaho, dapat hindi ka uuwi ng Pilipinas. Dapat diyan ka lang hanggang sa gumaling yung kamay mo dito po sa South Korea. Pag yung mga naputol, mas gugustuhin ng mga doktor na ibalik yan para kumikita po sila. Pabalik-balik ka sa ospital. Kasi once na maputol yan, pag tinahiyan na hindi na mabalik, tapos na yung kontrata nila. Wala na silang kita. Hindi kagaya ng pag naputol, ay babalik na naman to. Oh, eh, kailangan nating ayusin ang pagbalik sa daliri nito. Magagaling po sila dito magbalik ng mga napuputol na daliri. Ha? Tapos, pag ganyan po ang nangyari sa inyo, kunyari na ipit, na balian, na putulan, ha? Babayaran lahat yan ng employer ninyo. Wala kayong sasagutin during working hours. Sir, paano naman po yung na-aksidente kami ng wala sa trabaho? Ay kasalanan nyo yan. Ha? Kagaya ng nahulog sa truck, na, uh, buti naman walang aksidente nangyari, uh, walang casualty, walang pilay, walang sugat, na hulog lang sa truck. Uh, tapos yung aksidente sa labas, hindi po pananagutan ng kumpanya yon or ng employer ninyo. Kahit kami po dito sa South Korea, hindi po nila babayaran ang sahod namin sa araw na absent kami.
Uh, swerte na lang nung kasama ko na apat sila nagmotor. Pero nabawian na rin ng buhay dahil sa COVID yung kaibigan ko, sumalangit nawa. Ah, sagot ng kumpanya yung hospitalization ng three months. Dapat three months siya sa hospital. Ah, nabalian siya ng braso. Tapos, ang sahod niya, binayaran din po ng company monthly. Napakabait po ng employer namin nun. Ah, pinalabas nga lang siya ng ospital dahil uuwi madaling araw, lasing pa. Sabi ng nurse, umuwi ka na sa company nyo. Ah, magaling ka na. Ang seasonal farm worker po, wala lahat. May binabayaran palang travel insurance itong mga ito. Ngayon, itong travel insurance para saan nga ba? Ngayon, napagtanto ko, binasa ko lahat. Tapos, nagtanong-tanong din ako sa mga seasonal farm worker, for travel purpose lang daw yun. Hindi magagamit sa insurance during working period. Sa pagbiyahe mo, binigyan ka pa ng travel insurance ng, iba five months yan, yung validity. Sa iba, five months. Yung sa iba, isang araw lang. Binigyan ka pa ng validity ng five months, tapos nagbayad ka ng kamahal-mahal. Hindi mas maganda pa magbayad ka ng uh, personal life insurance sa labas bago ka umalis dito sa South Korea, bago ka pumunta. Ah, once na may mangyari sa iyo, mas maganda pa sa labas, hindi may kailangan po ang travel insurance dito sa South Korea pag mag-a-apply ka ng visa. Ah, E eight visa, C four visa, or E P, uh, E P S kasi kami po, uh, meron po talaga eh. Ang nabasa ko naman po, para sa mga personal insurance, kailangan naka six months ka na. Ah, yung mag-a-apply ka ng personal insurance mo, dapat naka six months ka na dito sa South Korea. Pwede kang kumuha nun. Eh sila five months lang po. Kaya hindi sila makakuha ng personal insurance dito. Ewan ko lang po sa iba na may binabayaran fifty thousand uh, Korean won. Uh, may mga nag-o-offer niyan, mga insurance insurance dito. Wala po sila makukuha. Ngayon, this, uh, sa employer po, nasa employer na lang kung babayaran yung, minsan may kuripot na amo eh. Kung ba, hindi binabayaran yung ano, sinasabi, hindi naman dito sa sa Korea mo natanggap na kuha yung sakit niya, kagaya nun sa mga kasong na pinaayos ko dito sa Haenam, yung na heat stroke. Na ayaw bayaran ng employer yung hospital bill na worth three million dahil na heat stroke po siya. Normal lang daw dito sa South Korea yung mahilo. Eh, pero heat stroke po yun. Ano, wala nang malay sa trabaho dahil sobrang init. Ha? Dapat babayaran yung bahay, ang hospital bill nun. Lahat, pati yung araw na hindi siya lumalabas sa hospital hanggang sa paggaling niya. Pati yung check-up, bayad dapat po ng employer yon. Iba employer hindi po nagbabayad. Ang problema nito, uh, buti pa itong sa Gangwon Province, meron pong uh, insurance na kinakaltas sa mga seasonal farm worker. Ang membership po ng ten thousand Korean won or nasa uh, four hundred twenty pesos per day. Reimbursement ng gamot, hospital sa limang lugar doon sa Gangwon Province, uh, pre-hospitalization na po. Lahat po x-ray, mga medic-, mga medical na kakailanganin, libre po. Maliban po sa malulubhang sakit na hindi nakuha sa pagtatrabaho. Ang uh, habol nyo na lang po nito is yung konsensya ng amo ninyo. Sa nabasa ko sa travel insurance, insurance lang po siya sa flight. Walang kwenta po. Gayahin po ninyo ang Silang Cavite, ang travel insurance nila good for two years. Tapos, sakop po ang during working hours, hindi lang po sa biyahe. Hindi lang po sa pagsakay ninyo sa eroplano. Ha? Pakiusapan niyo yung mga mayor nyo sa mga aalis itong uh, February, March, April, dahil ang dadatnan ninyo dito, summer. Impyerno po, marami pong nagkakasakit dito. Mga heat stroke, tutuklaw ng ahas. Hmm? Yan po ang mga sakit dito na yung pwedeng ikasawi ng mga seasonal farm worker. Kaya kayo po, lagi mag-iingat. Ha? Laging alisto. Salam sa muli po, pasensya na, wala tayong makita na pwedeng maging benefits ninyo. Pag uwi nyo ng Pilipinas, puso na lang siguro ng employer ninyo ang konsensya ang matatanggap nila ninyo. Bigyan kayo ng isang buwang sahod. Kung mabait, eh kung wala, may mura ka pa. Sabihan ka pa ng paboya. Yo, ingat po sa lahat. God bless. Sa lahat ng seasonal farm worker, tiis, limang buwan lang naman yan. Ha? Babalik kayo dito, uuwi kayo ng Pilipinas ng uh, malusog ang pangangatawan at buo. God bless po sa lahat.